Wow!
Wow.
Wow! Wow! Ang dami naming na-check out sa Jenny's Baby Stuff na mga pangtulog ni Dior.
Wow, patingin naman, love.
Look, tingnan nyo yung design, ang gaganda. At saka syempre yung tela, ang gaganda. Kami tumitingin sa tela. Eh yung tela nito, napakaganda, comfortable.
Wow, gap.
Hindi siya mabanas, hindi siya mainit. At social, oh, tingnan niyo naman yung design niya.
Wow.
Ayan. Ah, te oo, ternuhan pati siya, oh.
Dami, ang dami mo palang na-check out. Ay, ternuhan na, may pants na.
Ternuhan siya. May pants na. Meron din siyang short. Oh, may pants.
Wow.
Ito pa, oh, short ni Dior.
Wow, lakos.
Pang-alis. Oh, ito pa, oh, Pikachu. Ayan, oh.
Ay, ang gandang pantulog naman niya ni Bunchong.
Oh, ang social, di ba? Hold mo, baby, hold mo.
Wow. Hold mo, mahal.
Thank you, Jenny's Baby Stuff.
Oo.
Sa napakaganda.
Mabilis ang mabilis pati ang dating ng order natin sa kanila.
Yes, once nag-live sila, talagang mapapabili ka kasi ang dami nilang available designs.
Ang dami mga gandang pantulog na outfit.
Ang daming, may pang babae, panlalaki, oh, may pang unisex.
Wow, tuwan-tuwa naman si Bunchong kong mahal.
Ang dami. So, trusted talaga yung
Yes. Parang matagal na tayo dati pa.
uh, baby pa lang si Dior, sanggol pa lang siya.
Yes. Oo.
Ito, pinagbuk excited na si Dior, pinagbubuksan na niya.
<laughs> Excited na si Bunchong ko. Patingin nga, wow.
Wow! Wow, ang ganda!
Jenny's Baby Stuff lang yan.
Jenny's Baby Stuff lang to.
Lagi kang mag-aabang ng live, live nila.
Oo, la sa mga gusto rin at may mga babies dyan, mag-abang na kayo ng live nila. Oh.
<laughs>
Oh, tuwan-tuwa ang baby namin.
Thank you po.
Thank you po, Flying Kiss.
<laughs>
Woo!